Hello, Ka-Beauty Farm. Ito po yung diwa ng lakatan ni Ga Agri T V. So, yan. Tanim na po nila. Yan. D one po to mga ka-agri. Mga ka-Beauty Farm. So, nag-umpisa na ngayon magtanim ng lakatan. Ayun. So, nandoon na sila nagtatanim. Maraming mga nagtatanim. Ayan. So, ang saya-saya po nila. Kahit ka pa paano. So, subaybayan po natin yan mga ka-Beauty Farm kung ano yung ano. Ito yung D one ng pagtatanim ng lakatan. Morning! <laughs> Ayan. So, maganda pala siya nag ano. Agay, sorry, sorry. At yan. May, ayan, lakatan yan siya. Straight ang lakatan. Andito yung punla ng, ayan. Diba? Ang cute. So, nag-prepare pa po ng pang ano ng straight ng lakatan. Then, isang line ng lakatan, saka isang line ng sili. So, D one po ito ng pagtatanim ng lakatan. So, ganyan. Straight dito. Straight din doon. Ayan. Ganyan ka high-tech yung kung paano natin pupunuin yung maliit na area. So, kailangan i-double crop natin mga ka-beauty farm. So, nandito tayo ngayon. Dito naman is gulay. Ayan. Gulay. Hanggang dito. Prepare siya ng ano. Hello, good morning! Nilipat mo na pala? Ayun, ang dami. Ha? Bakit? Ah, dyan na siya paanuhin? Ano yan? Para sa ano yan, buntit? <laughs> Para sa baging?
Para sa baging. Mm.
Ah, kailangan palang ganyanin siya bago i-transfer.
Mm.
So, kailangan magtsaka ka ng ganun. So, ilang libo kaya yung ginagawa mo?
But pila ka nito eh.
Ini lahat?
Oo. Parang malaki na nga yata yung tiyan mo.
Mga nakay na.
Tapos nagtatrabaho, baka makaanak ka dyan. Swerte ito eh. Pag makaanak ka dito.
<laughs> Kaya ingat-ingat lang dyan, ha? <laughs> Ka-cute naman nito. Ganituhin pala siya.
Hmm.
So, mga ilang weeks din to siya mag-ano.
I-transfer sa area, mga two weeks.
Mm-mm. Two weeks to?
Mm.
So, mga ilang libo pala ang kailangan dyan.
Mm. Dami pa. Mm.
Ganito din yung ginawa mo sa talong?
Oo.
Ah, kailangan palang ganituhin. Hindi na siya pahabain na maging malaki na yung ano, no?
Mm. Mm.
Mga ano niya, seedling. So, ang dami palang kailangan, ano. Tsaka kailangan din may ano siya, may kubo-kubo.
Mm.
So, ganito pala guys ang technique pag nag-ano tayo ng sili. Ayan. I-double crop to sa lakatan ni Ka-Agri T V. So, yan na ang lakatan. Diwan ng lakatan ngayon. Ayan. Nagtiyaga po ang isang ano. Ganyan pala yun siya. Iikutin siya. Ganyan. Tapos, tusukin. Para ka rin nagawa ng powder, ano. Ayan. So, lagyan ng lupa.
Parang maglaro lang.
Oo.
<laughs>
Tapos, lagyan ng lupa. Ano ba yan? Arawan din yan?
Mm.
Uh, arawan dito lahat.
Arawan.
So, ganito na siya.
Mm.
Ang resulta. Lalagyan ng punla. Ito yun. Hanggat maging two weeks, ilipat na siya doon sa pagtaniman talaga niya. Yung ano, ampalaya, okay na yun.
Hmm.
Pwede na yan siyang ilipat. So, kailangan may shading din siya mga ka-beauty farm para magprotekta sa ano, seedling na hindi malanta.
Oo, pwede na.
Kasi pag direct yung ulan doon, so malalanta siya kasi maliliit pa. So yan, kailangan talagang magtiyaga ng maggawa ng ganyan. Yan, ito yung seedling ng sili. At saka itong ano, pwede na yata idritso to, no? Kasi nakabaging naman.
Oo. Hmm, wala.
Oo, ayan. Dito rin yan itatanim sa ano. Nakaready na po mga ka-beauty farm. Itong paglalagyan. Pagtataniman yan. So ito na ngayon ang, dito na ang para sa uh, ampalaya. Yan. So double, ano yan, double crop sa lakatan ni Ka-Agri T V. Yan. At doon yun, piniprepare yung mga, piniprepare yung
Nato ani.
<laughs>
Mumay na kasi na siya oy.
Ayan. So, naka-prepare na yung mga
Ako dito na ko. Dito ko nang ko ano, may balay-balay.
pananim. So, dito yan siya itatanim. Itong isang linya. Then, lakatan. Isang linya. Then, isang linya. So, ganun yun ang resulta niyan. So, yan lang po mga ka-beauty farm ang up- update natin sa ating D one sa Lakatan ni Ga Agri T V. Ayan. Kahapon, nagpunta sila, ngayon tinatanim na nila. So, kailangan linisan siya talaga. Kasi, hindi pa siya ganong malinis talaga. So, yan po ang ating... So, maraming maraming salamat po mga ka-beauty farm. Abangan po natin for the next day. Kasi ito po ang D one sa Lakatan ni Ga Agri T V. Ayan, maraming maraming salamat po mga ka-beauty farm. Ingat po palagi. God bless. Ayan.